VEANCY damay sa gulo sa live. Kuya Val may sinabi kay veancy, ano yun? Hello mga kalingap, nabash nga di umano si veancy sa birthday ni Pau dahil may nagpapanggap na supporter daw siya umano ng edcy. Mag-ingat po tayo kalingap sa mga di totoong supporter dahil sa nanggulo sa ginagawang live ni Kuya Val at ginamit pa umano nito ang pangalan ni veancy. Ayon kay veancy, wala siyang alam tungkol doon. Nalulungkot ang madaming supporter ng edcy dahil nadadamay ang pangalan ni veancy. Dahil maaaring ikasira ng pangalan nito ni veancy dahil lamang sa mga gumagamit para manggulo. Huwag po agad magtitiwala sa mga taong nagpapanggap na supporter daw siya ng edcy. Marahil may inggit ito sa edcy dahil pinaka matunog na love team ang edcy at talaga namang nag-stand out ang beauty ni veancy sa birthday ni Pau. Ganun pa man, alam natin ang mga solid edcy ay matatag sa pagsuporta sa edcy Love Team. Kung may nais pang manira kay veancy ay mabuti pang itigil dahil wala din namang mangyayari. Ang alam di umano ng mga karamihan sa live ay si veancy ang nangaaway. Alam natin na mabuting dalaga si veancy. Lahat pakikisamahan niya upang maging maayos ang lahat. Kaya huwag po tayong basta-basta maniniwala sa mga fake account dahil nais lamang nitong sirain ang edcy Love Team at si veancy. May payo naman si Kuya Val kay Edu na wag na daw pakawalan si veancy dahil maswerte daw si Lucky Woman para kay Kuya Val. Kaya sinabi nito kay Edu, wag nang pakawalan si veancy kung maswerte siya dahil mabait, maganda pa si veancy. Ang Team Kalingap nga ay pupunta sa Thailand kasama ang Jomcar. Di makapaniwala si Carla dahil makakasama siya papuntang Thailand. Madami nga ang pinagpapasalamat nito dahil isa siya sa pangarap niya na makapasyal sa ibang bansa dahil sa Kalingap. Masaya si Carla dahil unti-unti nang natutupad talaga ang kanyang mga pangarap. Una na rito na nagkaroon sila ng tahanan ng kanyang pamilya at nakakatulong na rin siya at nakakapag-aral. Kaya patuloy po nating suportahan ang mga ating mga love team sa Kalingap.